Eto na muna, kausapin po natin si Attorney Chris Bendijo, ang Executive Assistant ng Manila International Airport Authority, tungkol pa rin dito sa nag-viral nga na post ano, ng mga pasahero na nakagat nga po ng surot dyan sa Terminal two and three. Magandang umaga po, Attorney Chris Bendijo.
Good morning, Sir Ted, D J Chacha. Good morning po.
Oh, magandang umaga. Attorney, ito na nga po, ano, uh, medyo may ilan tayong reklamong natanggap galing sa ating mga pasahero. Moving forward, ano na pong plano ng M I A A dito sa mga, uh, para hindi na po maulit yung mga ganitong klase nga ng eksena?
Yes, ma'am. Um, yesterday afternoon, ma'am, natanggap na po namin yung mga reports mula sa ating terminal manager. Uh, this morning po, uh, may mga instructions na po ang ating general manager. No? Unang-una po, uh, we will review our service agreements patungkol sa ating mga pest control service providers at pati na rin po sa ating mga housekeeping. No? Uh, pareho po itong service providers, pareho po silang may kinalaman sa paglilinis at pagdidisinfect ng ating mga gang chairs. Ang kaibahan lang po, yung ating pong pest control, uh, mas harsher po yung chemicals dito. This is done quarterly, no? Yun naman pong ating mga housekeeping, uh, every day po, daily po ang ginagawa nilang pagdi-disinfect using alcohol-based disinfectants during non-peak hours of uh, the airport. Pangalawa po, may instruction din po ang ating general manager, no, na uh, mas maging aktibo ang ating medical staff uh, na mag, uh, uh, tumugon, no, sa mga ganitong insidente. Uh, pangatlo po, ang ating mga terminal managers ay inaatasan na maging uh, mag-monitor regularly to avoid itong mga uh, to to monitor po yung mga ganitong incidents, no. Definitely po, uh, ang instruction po ng ating general manager, lahat po ng uh, bumibisita sa ating paliparan ay tatratuhin nating mga bisita. Uh, at ga- uh, gaya po ng sabi ni ang ng aming G M, wala pong may gustong mangyari ang ganito, no. So uh, we will have a meeting this morning. Uh, we will uh, uh, come up with an action plan. Uh, definitely early this afternoon po, we'll come up with a statement so that we can update everybody. Uh, we will uh, definitely make sure na hindi po ito mauulit.
Yes po. Uh, um, Sir, Attorney, Attorney Chris, ano, tungkol po dyan sa nabanggit ninyo ng mga plano na, hindi po ba dapat eh talaga namang, uh, kumbaga eh, on the dot, yung pag-i-inf-, paglilinis ninyo dyan po sa mga pasilidad, dyan sa Terminal two and three and even doon sa iba pang terminal sa N A I A?
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Um, that's why po we will uh, revisit po itong mga service agreements namin.
Mm-mm.
Dahil uh, everyday naman po, uh, ito pong ating mga housekeeping, nagdi-disinfect po sila ng lahat ng ating mga upuan per area, no? Yun naman pong ating pest control, uh, rotation po ang nangyayari every quarter. Uh, physically po, no, pinupull out nila itong mga gang chairs na ito at uh, sinisprayhan po nila ito ng uh, mga chemical upang mamatay ang mga peste.
Oo.
So, uh, ngayon po, ito pong mga service agreements na to, aaralin po natin kung kailangan bang mas, uh, mas dikit po yung interval, no, nung kumbaga yung uh, deeper uh, disinfection uh, para sigurado pong wala po talagang uh, infestation ng ating mga upuan.
Okay, uh, attorney, mawalang galang lang. Gusto ko sanang iba ang aking itatanong sa surot na issue na ito, pero obligado ako magtanong, no, dito po sa pakikinig ko po sa inyong sagot.
Yes, sir. Yes, sir.
Attorney, iyang mga surot na yan, hindi naman yan namahay dyan ng isang araw, dalawang araw o isang buwan, di ba? Opo. So, ngayon po, ito na nga yung sitwasyon. May mga video pa nga po ng kahit na sa bakal, eh, namamahay itong surot na ito. Wala ba kayong review sa performance ng inyo pong mga ano dito, mga kontratista sa pest control? Dahil ano ho ito eh? Ito ho ay uh, nakakahiya, bagamat moving forward nga sabi ni Chacha, pero mukha pong may mga nagkulang dito.
Yes, sir. Um, uh, in fact, sir, yung evaluation po ng ating mga pest control service providers ay pinapa-pull out na po ni G M upang aming ma-review, ano.
Mhm. Mhm.
Uh, we will study their uh, their performance at siyempre po, kung meron pong pagkukulang dito, aayusin po natin kaagad yan.
Mhm. Mhm. Okay, sige po. And then sa ngayon po, sir, uh, are you consulting professionals here? Ito po hindi naman po sa atin lang nangyayari at nangyayari po sa maging sa mga mauunlad na bansa, pero sa puntong ito, hin- meron na ba kayong kinonsulta ng mga professional po talaga na maaari makatugon sa problemang ito?
Uh, at this point, sir, no, um, we will still process the all the information that we have received.
Mhm. Mhm.
Uh, because po, uh, yesterday po, nung nag-disinfect sila, ayon po dun sa pest control uh, service provider po, uh, parang kakaibang species daw po ng surot ang kanilang nakita, no?
Mhm. Mm. Mhm.
So, uh, I, I, I'm speculating here, sir, but uh, kung sakali pong galing sa ibang origin ang mga insektong ito, tama po kayo, we will need uh, an expert on this matter para po kung ma-review ang ating mga existing na proseso, gaya po ng sabi ko, kung kailangan bang mas madalas ba yung harsher chemical, sir, eh, aaralin po natin ngayong umaga yan.
Mhm. Mhm. Okay. Ah. Ah. Okay. Opo, pero whether yan po ay ibang uri po o lahi ng surot, ano po, pero kung ikay taga, ang iyong responsibilidad at kontrata mo sa N A I A, ay siguraduhin walang peste dyan sa mga upuan na yan, lalo na, palagay ko po walang katwiran dito ang inyong contractor whether anong, anong lahi ng surot yan.
Ah, tama po kayo, sir, no?
Mm-mm.
Uh, I'm just relaying, sir, yung kanilang observation kahapon nung nag-disinfect po sila ng mga upuan po.
Yes, sir. Yes, sir. Mm-mm. Opo. Okay, sige. So, Cha, bago ako tumunghay sa ilang pang importanteng issue dito nga ngayon sa problemang ito na uh, nakikita ho namin sa video, no? Itong sitwasyon ng mga nakagat at saka yung namamahay pa rin po na mga surot dyan sa mga bakal na upuan. Mm.
So, sir, sa ngayon, ano, naalis na po yung ilang mga chairs at nalinis na rin yung ibang mga pinamahayan ng surot. Mm. Pero nitong mga nakaraang araw, nakita natin, um, nakasalampak sa sahig yung ilang mga pasahero. Ngayon po ba, ganun pa rin ang sitwasyon?
Um, this morning, ma'am, uh, meron na pong instruction ng ating G M, no, na we will have to relocate some of the gang chairs. Uh, yun po kasing, uh, I think what you're talking about is yung sa Terminal two po, ano, kasi uh, dun po sa ating Terminal two, doon po marami nung rattan na benches and chairs, no?
Mm-mm, mm-mm.
And based dun sa initial recommendation ng ating terminal manager, pati ng ating mga pest control service provider, uh, talaga pong medyo prone to infestation kapag rattan yung material.
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, that being the case, uh, nagbigay naman po ng instruction ng ating G M, yung pong ibang mga gang chairs sa ibang lokasyon ng aming uh, ibang terminal po, no? We will rotate them.
Mm-mm.
We will uh, make sure na meron pong mauupuan ng ating mga pasahero po.
Opo, okay.
Kasi 'di ba even nung wala pang surot issue, sir, kulang na talagang mga upuan diyan, lalo po po ngayon na ganyan ang issue.
Sige. Mm, mm. Mm.
Yes, ma'am. Uh, during the time, ma'am, i- prior to this issue, no, uh,
Oo.
Mm.
meron na pong instruction ng ating G M para po dagdagan ng ating mga gang chairs.
Hmm.
Mm.
Some of these gang chairs are undergoing repairs and maintenance, yung po may mga nawawalang paa.
Mm. Mm.
Mm.
Ginagawa na po ito ng ating engineering. Uh, yun nga po, instead of supplementing yung sa initial plan, no, dun sa mga uh, international uh, terminals natin, uh, ngayon po mukhang i-relocate po muna natin, i-reassign po muna natin, especially sa Terminal two, to address po yung lack of seating
Mm. Mm. Opo.
Mhm.
capacity.
Opo.
So yung lack of seating capacity nasa Terminal two, wala po ito sa Terminal three?
Uh, predominantly, ma'am, Terminal two because nga po yung karamihan po ng chairs doon ay yung may rattan po, no?
Oo.
Sa Terminal
Mm.
Mm, mm.
three po, yung pong ating mga uh, steel gang chairs, we gave instructions already to housekeeping na extra disinfection uh, processes po, no, para masiguradong wala na pong infestation.
Oo. Okay.
But uh, to your point po, we will concentrate on Terminal two because mas marami pong upuan ang pinull out po doon.
Opo, sige po. Okay, nag-reach out na ho ba ang management ninyo, attorney, para po doon sa mga, ano ho ito, itong mga na, naperwisyo ho ng mga pesteng ito?
Uh, yes, sir. Um, yesterday po, uh, we were, uh, we reached out to ito pong particular, no, itong dalawang recent na complainant.
Mm. Mm. Mm.
Yung isa po had already signified that uh, she wants to uh, be compensated for the medical expenses.
Okay.
Yesterday afternoon, naglabas na rin po ng statement ng ating general manager that we will compensate itong mga naging biktima ng bed bugs uh, for the medical expenses that they incurred, sir.
Mm. Mm. Opo, sige. Compensate ito, babayaran nyo cash o pera yung naging gasta noong pong napeste.
Yes, sir. Uh, one of the complainants uh, had already indicated na nag-seek po siya ng dermatologist, no?
Opo. Opo. Mm. Okay. Mm.
Nag-engage po siya ng dermatologist to treat yung kanyang bite.
Yes. Mm. Opo.
Meron pong medication na prescribe. So ito pong mga bagay na ito, we will compensate for those, sir.
Ay, opo, salamat po naman. Attorney, sa ngayon po, tag-init na, no? So, and then aasahan natin by Holy Week, uh, ito ho na naman po yung exodus ng mga biyahero. Napaghandaan na po natin dito ang air conditioning uh, issue?
Yes, sir. Uh, ongoing po yung mga uh, maintenance and repairs ng ating cooling systems, ng ating mga air handling unit.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Uh, paghahanda naman po sa ating Holy Week po, no? Uh, nagbigay na po ng general instruction ang ating G M.
Mm-hmm.
Lahat po ng key officials ng M I A ay uh, bawal po kaming mag-leave, no?
Mm.
At meron po kaming particular terminal kung saan kami nakatoka.
<laughs>
We will, we will be establishing mga help desk for any contingency, for any complaints, for any ano po, no?
Mm. Okay. Mm.
Uh, we will be there monitoring po ang ating mga pasahero po.
Mm. Opo. Ah, sir, ah, hindi man po sinasabi ng gobyerno at ang lagi sinasabi ng D O E, handa sila sa panahon ng El Nino, sa mga brownout na ito. Pero ngayon ho ba, as we speak, kapag ho ba bumagsak ang kuryente ng Meralco dahil sa wala silang source ng kuryente, kaya bang patakbuhin ng kasalukuyan pong genset natin ang tatlong N A I A terminal na malalaki?
Uh, right now, sir, uh, what I can say is that at least po yung um, basic operations po ng airport, no? Uh, we are ensured that the generator sets can accommodate this, no?
Mm-hmm.
But obviously, the generator sets cannot produce the same amount of power, no?
Oo.
So, meron po tayong kaunting pag-drop ng ating aircon, ng ating mga sa mga temperature po.
Mm. Okay. Mm.
But mm. basic operations po, we do not anticipate any interruption po.
Mm. Opo. That will be a challenge, no, kapag ho, wag naman mangyari, bagsakan ka ng supply ng kuryente, pe-, pwede ka mag-operate para tuloy-tuloy po ang flights, pati yung attending o yung, yung pag, uh, pag, uh, check-in, ano, pero yung aircon ang magiging issue dahil hindi talaga yan kinakaya ng pangkaraniwan lang ninyo hawak ngayon na generator, di po ba, attorney?
That's correct, sir. And on top of that, sir, meron po tayong close coordination with Meralco, no?
Yes. Mm. Mm. Mm-hmm.
Uh, meron pong team ang Meralco na nagpapalit-palitan ng shift. Uh, we have their direct numbers so that if there's any eventuality, we have direct communication with Meralco to ensure uh, to at least minimize yung power interruption.
Mm. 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 Yes, sir. Yes, sir. Well, Meralco can only do so much kasi <laughs> sila po lamang ang distributor. Pero pag wala kang ko-, source ng kuryente, that will be a problem. Kaya nga po, tutunghayan ko itong aking katanungan, itong transition dito po sa napagwagian ng S M C, uh, Consortium para po sa, sa ano, sa, sa pag-privatize uh, ng operasyon at pagpapaganda ng ating airport. Meron na ho ba kayong balita, attorney? Kailan magsisimula yung actual transition at paano po yan? Magsasara ba tayo ng airport dito? Because it's, it's a, it's a, you know, ano, ano, uh, ganggan, gargantuan task, uh, itong gagawin po ng ating consortium.
Um, Sir Ted, um, I, I hope you, um, um, I, I'm trying to be cautious as to the information that I will be disclosing, sir, no? Uh, I hope you understand that, that we have confidentiality obligations.
Mm-mm-mm. Mm-mm. Yeah. Yes, of, of course.
Um, but uh, to, in general, sir, hindi po magkakaroon ng disruption ang ating uh, airport operations from the time of signing of the concession agreement even to the actual date of turnover of the airport, sir, no?
Mm-mm. Mm-mm. Okay.
Um, What I can say is that um, at present, uh, I think ongoing naman po ang coordination between the M I A, D O T R, and ang ating concession, no, uh, patungkol po dito sa transition na mangyayari.
Mm-hmm. Mm.
Uh, I believe that there are consultants uh, monitoring, uh, meron pong mga steering committees that are established po para seamless po ang ating transition.
Ah, ah. Okay. Okay, when do you expect this to start happening, sir, attorney?
Uh, we're talking about the transition, sir.
Trans- di, di, y- yes, sir, more, more or less, kailan kaya ito magsisimula na? Kasi nga, ano yan, ano? Ito ang challenge din dyan eh. Paano ho, ma, paano yung pagsisimula ng pangangasiwa nitong consortium vis-a-vis the actual civil works na gagawin dyan?
Um, sige, sir. Um, again, sir, I'm, I'm, I'm sorry, but I'm trying to be cautious as to the information, no?
Mm, opo. Mm, I understand, attorney. Opo.
Um, uh, to my understanding, sir, ang timeline po natin, no, uh, this March po, to my understanding, will be uh, the target month for the signing of the agreement.
Mm. Mm. Mm-hmm.
And then uh, it's also to my understanding, sir, that uh, sometime in September will be uh, uh, the intended date for um, uh, turnover, sir, no?
Mm-mm. Opo.
In between that, sir, uh, we will, um, I, I, to my understanding, there will be compliance with post-award requirements.
Mm. Mm. Okay. Mm.
And of course, yun pong uh, um, coordination, no, between M I A as the uh, regulator, the concession, uh, yung pong kanilang mga committee, mag-uusap na po kami uh, para po pagdating ng Setyembre ay uh, maganda po ang paglipat, no, pag-transition po ng uh, operations ng airport.
Mm. Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Ah, ito ho ay M I A A, no? Kayo po yan, di ba? Kayo ho ang uh, manager ng N A I A, right? We're talking about N A I A one, N A I A two, and three na uh, sasakupin po ng kontrata dito, di ho ba?
That's right, sir. Kami po ang authority.
Ayun.
We are the regulator for the terminals in uh, this area, sir.
Mm-hmm. Okay. Opo, and then yung nga po, no, N A I A one, two, and three ang sakop po ng uh, kontrata para doon sa takeover ng consortium sa pag-aayos nito at pangangasiwa. Ano po, attorney?
Uh, yes, sir.
Oh, yan. So, sige. So, ito ho ang ating aasahan. Hindi lang ho, wala pang detalye kung ano bang N A I A ang uunahin dito o sabay-sabay ba ito? Wala pang ganon.
Um, uh, sorry, sir. I'm, I'm again, I'm trying to be very cautious about the information, no?
Hindi, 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 hindi naman yun, attorney, ano eh, hindi naman yun, ano na eh, masyadong critical na impormasyon kasi ano lang naman yun, basic, di ba? <laughs> Kasi nanalo na sila.
That's right, sir. Um, but, but, but yung, yes, sir.
Opo, hindi naman yun ang trade secret eh. Oh, mm.
But yung pong plano as to kung may uunahin po, uh, right now, sir, I am, I'm not privy to that information.
Mm-mm. Wala pa. Okay. Mm.
But ito pong uh, kanilang operation will be operating the entire, uh, all the terminals po, no, dito sa ating uh, paliparan.
Mm. Opo. Opo, opo.
Uh, so um, I, I, I- sorry sir, that, that that's the information that I'm allowed to give at this point.
Opo, yes sir, yes sir. And we understand, attorney, ano po, ah, kami nga po ay nagagalak ngayon dahil sa kayo'y nagpaunlak sa ating panayam para lang humaintindihan ng taong bayan, ano, itong sitwasyon ngayon, kung ano ang problema, aayusin po ninyo, and then the transition period para po sa consortium. At ito ho'y napaka-importante, yung transparency po nito, sa kaya po lamang ninyo sagutin ang mga katanungan, and we appreciate po ang ating pong susunod na ugnayan para po sa tamang impormasyon sa ginagawa po ngayon pangangasiwa ng inyong pamunuan po, Attorney Chris Bendijo.
Yes, sir. Ah, makakaasa po kayo, sir, no? Ah, kapag po ah, may mga iniintay lang po tayong mga milestones, ah, I'm definite po, no, that ah, the Department of Transportation will take the lead as to um, more information that can be revealed in the coming days, sir.
Mm. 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 Opo, opo. And ka- kami po, kung meron kayong anunsyo, ano man po itong mga, sabihin po ninyo, mga importanteng mga paalala sa mga pasahero, bukas pong aming programa. Anytime po, Attorney, ha?
Yes, sir. Maraming salamat po dun, sir.
Opo. Opo. Thank you po, Attorney Chris Bendijo, ang, ang ano, Executive Assistant ng bagong General Manager po ng Manila International Airport Authority.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.